Magandang hapon guys, narito kami ni Missus sa palengke at hinihintay ko siya. Ngayon napagmasdan ko ang isang matandang ito na babae na nagtitinda ng ano, mga talbos, mga gulayin. Wala po sa kanyang pumapansin. Kaya yan, pinagmamasdan ko po siya. Halos maghapon po ang kanyang iginugol. Kaya nakakaawa po siya na dahil sa kahirapan ay patuloy siyang lumalaban. Patuloy na kumakayod para lang kumita ng pera, kaka- kakaunting pera. Ayan. Kaya naawa ako guys, pinuntahan ko siya para pakyawin ang kanyang tindang gulay. Po, tinanong ko po siya dahil kung may panghanda daw po ay wala daw pong panghanda sa New Year. Yan. Nilapitan ko siya guys para tanungin kung ano ang kanyang mga tinda. At nakita ko po ay may talbos ng ampalaya, talbos ng kamote, at saka yung laing or gabi po dito sa Mindoro. Akala ko yun lang pong nakalatag, meron pa po pala doon nasa sako. Ayun. Kaya binili na po natin lahat guys, para naman makauwi na si nanay. Maghapon po siyang nakatambay dyan sa gilid ng palengke na wala man lang pumapansin sa kanya. Kaya nahabag po ako guys para <clears throat> makauwi na si nanay ay binili ko na po lahat. Yun. Nagkakahalaga lang po siya ng isang daan pero maghapon po siyang nakatambay dyan sa gilid. Halagang isang daan lang po ang kanyang paninda. Kaya nakakaawa po guys sa mga may edad na rin po na patuloy na lumalaban sa buhay. Kahit anong hirap ng buhay ay patuloy pa rin silang lumalaban. Sana, sana pagpalain po tayo para makatulong pa tayo ng marami sa mga tao. Ganito, napakasarap tumulong po guys sa mga taong ganitong lumalaban ng parehas. Yan. Pinakyaw na po natin at binigay na ng nanay yung sako, ano? May laman pa po yung sako na yon. Kaya yan, dinagdag na po lahat ng kanyang paninda para siya po ay makauwi na. Salamat guys sa panonood sa aking video. Paki-comment lang po at share ang aking video na to. Salamat guys. God bless sa ating lahat and Happy New Year. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon Diyos sa panibagong taon na darating, twenty twenty-four. Yan. Happy New Year. Thank you for watching guys. Love you all.